Nagsisimula ang kwento kay Dandy, isang senior high school student sa huling taon niya. Ilang araw na lang bago siya kumuha ng university exams, pero ang problema ay sobrang hina niya sa math. Palagi siyang inaantok sa math class na ikinaiinis ng guro. Kaya isang araw tinawag siya nito sa pisara pero gaya ng dati wala siyang masagot. Pag-uwi niya sa bahay, hindi niya pinapansin ang pag-aaral at inaatupag niya lang ang paglalaro sa cellphone at pakikinig sa musika. Sinasabihan siya ng kanyang ina na kung ganoon din, sana siya ay mag-solve ng math problems tulad kung paano niya kabisaduhin ang mga lyrics. Biro ng nanay niya na minana siguro ni Dandy ang problema niya sa math sa tatay nito na mahina rin dito at walang unibersidad na tatanggap sa kanya kung ganitong siya. Kinaumagahan, nagising si Dandy ng late at dali-daling umalis dahil huli na sa schedule para sa exam. Kabado si Dandy, lalo na sa math section, pero sinubukan niyang mag-aaral sa bus hanggang marating niya ang exam center. Tumalon siya palabas ng bus at nakalimutan niya ang kanyang payong. Papalapit na siya sa exam building nang unti-unting siya ay matauhan sa takot at hindi siya handa. Nagpapanik siya, iniisip na tumakbo na lang palayo sa halip na harapin ang posibilidad na bumagsak. Umupo siya sa ilalim ng malakas na ulan, nalulumo at tahimik na humihiling na sana mawala na lang siya. May mababaw na tubig sa harap niya na nabuo dahil sa ulan. Lumapit siya at biglang may kakaibang nangyari. Biglang nakita ni Dandy ang sarili niya na nahuhulog sa puddle at nagsisimula ng lumubog. Ngunit sa halip na mamatay, siya ay lumitaw sa lugar na nasa ibang mundo. Nalilito siya at nagtanong sa mga tao kung nagfi-film ba sila ng historical drama o kung anuman. Pero ang hari na nakakita ng kanyang kakaibang kilos, ito ay natakot at sumigaw. Nagtatanong kung isa ba siyang demonyo. Kinakabahan si Dandy at nagsasabi na siya ay isang ordinaryong high school student. Pero parang may mahika ang sinabi niya para sa kanila kaya mas lalo silang natakot. Biglang pinalibutan siya ng mga gwardiya at nakahandang bunutin ang kanilang espada. Nang napagtanto niyang totoong espada iyon, siya ay nagpanik at nagdadasal sa Diyos. Nang sabay-sabay silang tumingala, si Dandy ay naglaho. Tumakbo siya hanggang marating niya ang isang lugar na puno ng makasaysayang kasuotan. Nagpanggap siya bilang isa sa mga pari ng templo at palihim na pumasok sa isang pagtitipon kasama ang hari. Sa kalagitnaan ng pulong ay palihim na lumabas si Dandy at pumunta para hanapin ang kaniyang cellphone pero nahuli siyang muli. Habang hinihintay niyang dumating ang hari, nagsimula siyang mag-isip kung paano makatakas. Ngunit idineklara ng hari na dapat siyang bitayin agad-agad. Si Dandy ay nataranta at nakiusap na siya ay isang estudyante mula sa hinaharap na napunta doon dahil sa isang aksidente. Sinubukan niyang ipaniwala sa hari na marami siyang alam sa kasaysayan. At nang hindi gumana iyon, agad niyang idinagdag na magaling din siya sa math. Naintriga ang hari, kaya ipinagpaliban niya ang pagbitay at inutusan siyang patunayan ito. Ibinigay niya ang isang problemang may kinalaman sa Pythagorean Theorem para solusyonan. Sa una, nalito siya at sinabi ng hindi niya maintindihan ang nakasulat.
Pero nang mapagtanto niyang ito ay Pythagorean theorem, mabilis niya itong nasolusyonan. Namangha ang hari. Sabi niya, karaniwang tumatagal ng 3 araw ang kanyang mga iskolar para maresolba ang ganitong problema. Mula noon, nagsimulang ituring ng lahat si Dandy bilang isang iskolar. Binigyan siya ng hari ng misyon. Turuan ang mga tao ng math. Kapag nagtagumpay siya, pauuwiin siya ng hari. Ngunit siya ang unang estudyante at ikinagulat niya na hindi man lang marunong magbilang ang lalaki. Matiyaga niyang tinuruan ito mula sa pinakabatayan, numero, pag-add, at pagbawas hanggang nakarating sa multiplication. Sa kalaunan, naghanda sila para sa isang math contest laban sa karibal na lungsod ng isang musikero. Kapag natalo si Dandy, parurusahan siya. Matapang niyang hinamon ang hari at hinampas niya ito sa inis kapag may mali ito. Dumagsa ang mga gwardya, handa na siyang patayin dahil hinawakan niya ang hari. Pero pinigilan niya sila at pinagtripan lang niya ito. Nang gabing iyon, binigyan ng hari si Dandy ng isang dalandan at sinabihan na dapat niyang ingatan ito, kahit 3 araw man lang, dahil ito ay isang biyaya. Tumawa si Dandy dahil ito ay isang maliit na prutas lamang. Pagkatapos ay dalawa silang naglaro ng bola sa courtyard ng palasyo at napatakbo ni Danny ang hari sa unang pagkakataon matapos ang napakatagal na taon. Kinaumagahan, umupo ang hari kasama ang kanyang magiging asawa at sinabi niya rito na binigyan siya ng isang mahiwagang gayuma sa kanyang nilaga. Nang gabing iyon ay pagkatapos noon agad silang ikakasal. Pero may ibang plano ang kapalaran. Ang mangkok na iyon ay napunta kay Dandy. Nagsimula siyang kumilos ng kakaiba at nauwi sa pagtulog sa loob ng palasyo. Pagkagising niya, paulit-ulit siyang humihingi ng tawad sa hari. Pero sinabi lang ng hari na walang nangyari at kalimutang ito. Naglakad-lakad sila sa labas at sinabi ng hari sa kanya na kapag natapos niya ang kanyang misyon, binigyan siya ng mataas na ranggo sa konseho at mabibigyan pa siya ng isang royal na kabayo. Ngunit walang ibang gusto si Dandy, kundi ang makabalik sa mundo. Sumagot ang hari na kung ganoon, mula ngayon ay huwag na siyang tratuhing hari, kundi magkapantay na sila. Pero kinabukasan may nangyaring masama. Inaresto si Dandy at inakusahan ng pangungutya sa hari. Tinali nila ang mga braso at binti niya, handa na sana siyang pahirapan. Pero dumating ang hari at ipinaliwanag sa mga pari na may mahahalagang kaalaman ang batang iskolar na ito. Pero isang pari ang nagsamantala sa sitwasyon at sinabi na susubukan niya mismo si Dandy. Binigyan niya ng 2 linggo na kapag hindi umulan sa panahong iyon, papatayin siya. Hindi sumuko si Dandy. Patuloy siyang nag-aaral, nagkumompyut at ginagawa ng paraan. Tinulungan pa siya ng musikero ng palasyo na gumawa ng panukat ng ulan. Pagkatapos, bigla na lang bumuhos ang ulan mula sa langit. Tuwang-tuwa si Dandy. Pero biglang naalala ng hari ang sinabi niya na aalis siya kapag umulan. Dali-dali siyang tumakbo papunta sa bahay kung saan siya umuuwi at nakita niyang umiiyak si Dandy na puno ng emosyon.
Sinabi ng hari na kailangan niyang tumakas ngayon at pinaghahandaan niya ito. Pinaalam niya na may barkong papuntang Ming na naghihintay sa kanya. Pero umiling si Dandy at sinabi na sa buong buhay niya ay palagi na lang siyang tumatakbo at napunta siya sa isang lugar na kakaiba dahil tinatakasan niya ang kanyang totoong mundo. Sa sandaling iyon, ang musikero ng palasyo ay palihim na nakipagtulungan sa mataas na pari. Inutusan ng pari na patayin niya ang iskolar dahil pinaniniwalaan niyang si Dandy ay maaaring talagang galing sa hinaharap. Sinabi ng musikero sa pari na kung totoo yon, mas delikado siya. Kaya kailangan nilang tanggalin siya. Kinuha ng musikero si Dandy at isinakay siya sa kabayo, saka sila tumakbo papasok sa kagubatan hanggang sa marating nila ang isang gubat. Doon sinabi ng musikero na matagal na niyang alam na babae si Dandy at siya ay isang mabuting tao. Ipinaliwanag niya na hindi iyon sinasadya. Ang trabahong ginakuha niya ay para sana sa isang lalaki at wala siyang ibang pagpipilian kundi tanggapin. Samantala, sinubukan ng mataas na pari na kumbinsihin ang hari na lahat ng itinuro ni Dandy sa kanila ay dapat sirain, lalo na ang buong uri ng pagsusulat na kanyang ginagawa. Kailangan daw nilang manatili sa tradisyon at alisin ang impluwensya ng bata. Pero hindi iyon matanggap ng hari. Umalis siya ng palasyo sakay ng kabayo upang hanapin si Dandy. Samantala, sa ibang bahagi ng kagubatan, naabutan na rin ng mga gwardiya sina Dandy at ang musikero. Pinatakas niya siya at hinarang ang mga bantay, lumalaban sa kanila hanggang sa mismong reyna ang dumating na duguan ang kanyang mga paa. Tumakbo siya sa buong daan, pinilit na hinahanap sila. Naglakad nang naglakad si Dandy sa daan hanggang sa marating niya dalawang daan at hindi alam kung saan pupunta. Naalala niya ang isang sinabi ng hari noon na ang araw ang orasan ng Joseon, kaya sinundan niya ang sinag ng araw hanggang marating niya ang dagat. At doon naghihintay na ang hari para sa kanya. Nang gabing iyon, magkatabi silang umupo at pinagmamasdan ang mga bituin. Sinabi niya na sa hinaharap ay hindi niya nakikita ang mga bituing iyon at ang tanging mga liwanag na lang. Sumagot naman ang hari, tingnan mo ngayon. Ang mga nakikita mo ay yung mga pinili mong tingnan. Pero kung hihinto ka at titingnang mabuti, mas marami kang makikita. Nandoon na ang mga bituing iyon. Hindi lang sila lumilitaw hanggat hindi mo pinipiling makita sila. Nakikita ng mga mata ang nais makita ng puso. Pagkatapos ng isang tahimik na sandali, inamin ng hari na mahal niya si Dandy. Sinabi niya na gusto niyang lumikha ng isang bago at mas madaling wika para matutunan ng karaniwang tao, hindi lang ng mga maharlika. Bigla niyang naalala ang isang bagay, kumuha siya ng pera mula sa hinaharap at nakita ang mukha ng hari na nakaprint sa pera.
Doon niya napagtanto na talagang nagtagumpay siya. Pagbalik ng hari sa palasyo, inihayag niya na nagsisimula siyang magbigay ng sahod sa mga naglilingkod ng mabuti sa mga tao. Ang mataas na pari ay nakakapagtakang pumayag at sinabi na sinumang nakatutulong sa mga tao ay dapat gantimpalaan. Gayunpaman, si Dandy ay patuloy na palihim na tinuturuan ng hari ng lahat, math, pagsusulat at pangangatwiran nang hindi alam ng mga pari. Isang araw habang naglalakad siya sa palasyo, natagpuan niya ang reyna na nagtatago at palihim na kumakain. Ipinagbawal nila siyang kumain ng marami para hindi siya tumaba at masira ang kanyang itsura. Si Dandy ay nag-alok sa kanya ng isa sa kanyang cup noodles. Tinangaga iyon ng reyna at habang sila ay kumakain, nagkwentuhan sila. Mula sa sandaling ito ay naging magkaibigan sila. Ilang araw ang lumipas, lumapit ang reyna sa hari at sinabi sa kanya na alam niya ang lahat. Sinabi niya na ipinaalam niya sa reyna dahil ang babaeng di Dandy ay nakatakdang maging isa sa kanyang mga asawa. Biglang natagpuan ni Dandy ang sarili niyang inihahanda para sa isang bagay na hindi niya maintindihan. Ang mga dalaga sa palasyo ay binibihisan siya at nilalagyan ng makeup. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari hanggang napagtanto niya na inihahanda nila siya para sa tanghaling pagtulog ng hari at siya ay gagawin na unang babae ng hari. Nang maintindihan ang pangyayari, natakot siya at tumakbo palayo mula sa mga taong nasa paligid niya. Isa sa mga tagapag-alaga ay mabilis na nagulat sa hari na siya ay tumakas papunta sa palasyo. Ang hari ay lumabas para hanapin siya at nang makita siya, hinawakan siya nito sa braso at hinila papasok sa isang silid. Sumigaw si Dandy at tumutol. Sinabihan na mananatili silang magkaibigan dahil siya ay 19 pa lamang ayon kay Dandy. Tumawa ang hari dahil sa edad ni Dandy ay ibig sabihin na may 3 taon na siya sa pagiging dalaga at hindi na siya bata ayon sa kanilang hari. Bukod pa roon, matagal na niyang alam na ito ay isang babae si Dandy at hindi naman niya ito hinawakan ayon sa kanya. Kinabukasan ng umaga, pumunta si Dandy sa musikero para kausapin siya. Tinanong siya nito kung sigurado ba siyang gusto bumalik sa hinaharap pero hindi sumagot si Dandy. Naguguluhan siya at ang puso niya ay puno ng pagduda. Naglakad lang siya palayo at umupo ng mag-isa. Pagkalipas ng sandali, lumapit ang reyna at sinabi ng may isang taong gustong makita siya. Pagpasok ni Dandy sa palasyo, natagpuan niya ang sarili nakaharap ang reynang ina na kamukha mismo ng tunay niyang ina. Doon siya tuluyang naiyak at walang nakaintindi kung ano ang nagpaiyak sa kanya. Nang gabing iyon, pumunta siya para makita ang bagong sistemang astronomical ng Joseon, isang nilikhang personal niyang tinulungan. Ito ay makakatulong sa kaharian na mas tumpak na matunton ang mga araw at buwan.
Pagkatapos ay iniyaya siya ng hari na tingnan pa ang iba pang bagay na ginagawa niya. Nakagawa siya ng bagong alpabetong binubuo ng 28 na may layuning pagaanin ang pagbasa at pagsulat para lahat ng tao sa Joseon, hindi lang ang mga iskolar ay matuto. Habang naglalakad sila papasok sa gitna ng malaking bulwagan, inanyayahan niya itong umupo sa seremonyal na upuan. Pagkatapos ay isinukbit niya ang maharlikang hairpin sa buhok nito, isang simbolo ng kasal, at hiniling na manatili siya sa kanya magpakailanman. Nagsimulang umiyak si Dandy dahil hindi niya kaya at nangako sa sarili na babalik siya kapag dumating na ang ulan. Ngunit sinabihan siya ng hari na maaari niyang puntahan at bumalik para mamuhay silang magkasama. Pero tumanggi pa rin siya. Nawalan ng pasensya ang hari at nagalit. Pagkatapos noon, lumakad siyang palayo na wasak ang puso. Nanatili siya sa pasilyo na nakatayo nang hindi gumagalaw, nang bigla siyang tamaan sa ulo at nawalan ng malay. Sinaksak siya ng isang tao gamit ang espada at sinunog ang buong gusali. Nang marinig ng hari ang nangyari, ibinuwis niya ang kanyang buhay at tumakbo sa gitna ng apoy upang iligtas siya. Kinabukasan, ipinatawag niya ang kanyang katulong at sinabi na nawala ang sinaunang kasulatan kagabi. Inakusahan niya ang mataas na pari na ninakaw ito. Hinawakan ng hari ang kamay ng pari at sinabi, "Wala bang nagturo sa'yo na burahin ang lahat ng ebidensya pagkatapos gumawa ng ganitong krimen?" Pagkatapos ay bumalik siya kay Dandy at nagtanong, "Ito ba ang tinig na narinig mo?" Tumango siya. Nalaman nilang ang aklat sa kanyang bag ang nagsilbing panangga kaya hindi siya natamaan ng saksak. Galit na galit ang hari at hinarap ang pari. Sinabi na si Dandy ay napakahalaga sa kanya at bakit niya ito ginawa. Malamig naman na sagot ng pari, na dahil kapag kumalat ang bagong wikang iyon, magsisimulang mag-isip ng malaya ang mga kabataan. Magdudulot iyon ng kaguluhan. Sisirain nito ang kaharian. Hindi siya natatakot mamatay. Ang kinatatakutan niya ay ang kaguluhang sisira sa hinaharap, sabi ng pari. Sumagot ang hari, kahit pigilan pa ng pari, itatayo pa rin niya ang sistemang pagsusulat para sa mga tao. Gusto niya maging isang taong nagbibigay daan para matupad ang kanilang mga pangarap. Bakit sila matatakot sa hinaharap na hindi naman nila aabutin sa mundong wala silang alam, ngunit hindi natinag ang pari. Nalukod siya at nakiusap na bitayin siya at tapusin. Di nagtagal, nagkulay abo ang langit at nagsimulang umulan, bahagya lamang sa simula. Naglibot si Dandy sa palasyo upang magpaalam sa kanyang mga kaibigan sa huling pagkakataon bago umalis. Tinanong ng hari kung maaari ba siyang samahan hanggang sa pinakamalayong lugar. Naglakad sila nang magkatabi hanggang sa marating nila ang dalampasigan. Naroon at humakbang si Dandy sa parehong lawa kung saan siya minsang nahulog at hinayaan ang sarili niyang lumubog muli tulad noong una. Ilang sandali lang ang lumipas at muli siyang lumitaw, balik sa sarili niyang mundo. Napalingon siya sa paligid at napagtantong ilang segundo pa lang ang lumipas. May oras pa para makarating sa exam. Tumakbo siya ng mabilis papunta sa silid eksaminasyon at nakita ang kanyang guro na naghihintay. Nagsimula na ang entrance exam. Nagmamadali siyang pumunta sa kanyang upuan at sinimula ng pagsusulit.
Pagkatapos ng araw na iyon, umuwi siya at nadatnan ang kanyang ina na naghihintay sa kanya. Tumakbo siya papunta rito at mahigpit na niyakap. Maraming nagbago kay Dandy. Ang kanyang ugali, ang kanyang pananaw, lahat ay nag-iba matapos ang kanyang paglalakbay. Natutunan niyang pahalagahan ng mas malalim ang mga tao at mga bagay sa paligid niya. Lumipas ang mga buwan. Isang araw, habang lumalabas siya ng paaralan, biglang bumuhos ang ulan mula sa kalangitan. Bigla na lamang may naglagay ng payong sa ibabaw ng kanyang ulo. Tumingala siya at nakita ang isang mukhang labis na pamilyar. Kamukha niya ang hari ng Joseon, ngunit ngumiti lamang ito at sinabi, "Matagal na tayong nagkita sa bus, nahulog mo ang iyong payong." At doon nagtatapos ang kwento.